Pinaghihinalaan ngayon si Alden Richards dahil sa pagbunyag niya kay Maine Mendoza. Pinaghihinalaan nga ngayon si Alden Richards sa publiko na kung bakit sa gagawin niyang interview ay lagi niya nababanggit si Maine Mendoza. At hindi lang yon, lahat ang nag-i-interview sa kanya ay mismong tinatanong sa kanya ng diretsahan. Kaya duda nga ang publiko kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung mararanasan nyo ito, hindi naman sa inyo tatanungin ang isang tao na wala namang kinalaman. Ngunit bakit tuloy-tuloy pa rin ang interviewer at si Alden Richards nagpangbanggit ng mga pangalan nila sa isa't isa? At hindi lang ito nangyayari kay Alden Richards, kahit din kay Maine Mendoza ay laging tinatanong si Alden Richards. Ito talaga ang hindi na maitatago ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa kanilang tunay na relasyon, pribado man o nakikita ng publiko. Dahil dito ay talagang malalaman mo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at namamagitan, lalong-lalo na ngayon na napakahigpit ng mata ng mga publiko dahil ang mga bashers mismo ang sumisira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit anong konting mali lamang ang makita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay itutuloy-tuloy nila ito para ganon ay masira si Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga karir nila nang sa gayon ay sumikat ang mga starlet ng gustong-gusto nila. Ngunit hindi ito mangyayari dahil na nga si Maine Mendoza at Alden Richards na ang nagsabi na talagang minahal nila ang isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with me.